Hello mga papi, magandang uh, gabi sa inyo. So for today's video, for today's vlog, ito yung binili ko from Shopee na boxing training pad. So binili ko siya sa halagang uh, one thirty-eight ang isa. Ayan. So binuksan ko na para dire-diretso na tayo. So uh, dalawa yung binili ko kasi 'di ba nung nakaraan bumili ko ng uh, punching bag saka boxing gloves. So okay yon, good buy din yon. Uh, napakaganda na nabili ko. So nakita nyo naman sa mga reels ko at mga uh, previous vlogs ko, uh, nakikita nyo na ginagamit ko siya. So bumili ko na ito para para mas uh, maganda yung uh, pagpapawis natin mga papi. So eto, two inches to, so malaki to. Okay to. So papasok natin sa kamay ito. Ito mga papi. Ayan. Ayan. Need lang natin ng ka-sparring. Diba? Ayan mga papi. So ayan siya. Ayan. Need nyo lang ng dalawa, ng ano, isa pang tao na parang mag, mag parang trainer. Ayan mga papi. Ayan, oh. So ang style niyan, 'di ba? Ikaw yung sasanggang ganon. Tapos gaganunin mo, <laughs> 'di ba? Para kunyari yumuyo kong ganon mga papi, 'di ba? Tapos yung isa naman parang ka-sparring mo. So ayan. Okay na okay to. Siguro sakto na to mga papi. Eh mura lang naman. So marami naman choices sa sa Shopee, kaya kaya pili na lang kayo. Pero para hindi na kayo mahirapan, okay naman to sa akin. At makapal naman, para naman leather yung pinaka ano niya, eh ilalagay ko na sa description box yung pinaka link niya para hindi na kayo mahirapan mga papi. Ayan, oh, di ba? Oh. Diba? Pang ganun yun. Siguro yung misis ko, kailangan natin ano, uh, matesting bukas kasi masyado ng gabi. Eh katatapos ko lang mag-jogging sa court saka uh, mag, mag-shooting. Ayan. <laughs> Kasi every time na basta four, four onwards, nagja-jogging ako pagka may time kasi uh, syempre para lumakas yung cardio natin saka yung resistensya natin mga papi. So ayan, don't forget to hit the don't forget to subscribe to my channel mga papi, and don't forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong mga videos and vlogs. Huwag nyo rin kakalimutan i-share kung nagustuhan nyo yung mga video ko.